Pila, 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 buk, kuan, adas magan?
Sara niya, duha ka karga ya. Mio motor gabada, tuksuga.
Kusog, pwede kusuga? Mga higala, ako yung katropa Justin Luyong ko. Mo ni ang actual operation sa rescue operation sa mga sakop sa Minglanilla Rescue Team sa nahitabong disgrasya.
Sakay dagko. Init na ng brake, ina na mawit.
Unsa ni Purok? Unsa ni Purok?
Puro kwatro.
Purok four, Barangay Tunghaan.
Barangay Tuman.
Oh. Purok four. Unsa sitio sitio?
Inga uyok.
Sitio Inga Oyok, Purok four ni sa Purok four, Sitio Inga Oyok, Barangay Tunghaan, Lungsod sa Minglanilla mga katropa.
Gay, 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 gay.
Managisakay na sa ambulance ang katong babae. Babae to, no?
Bye.
Oh, babae nga matod ba na, naglakaw ra to?
Estudyante na, estudyante. Nag-jogging niya na siya na kuan.
Ah, nagjogging nya nadasmagan. Oh. Nagjogging matod pa nya gidasmagan sa gini karon motorsiklo na motorsiklo na, na, na dito. Ang driver ato, ah, asan driver to?
Na Gisoda ng tato na.
Patrol, nas patrol.
Karga na. Karga, imbestigaron to.
Ang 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 driver naa sa patrol.
Mga Tagalog mo na ta.
Oh. Ha? Ang driver ba na, nas patrol? Metcom patrol, Metcom.
Okay, mo kuha ng motor, mit ko man kuha na.
Ah, Metcom. Ato ni hinabion ang katong kan. Kaya kinsa na kita? Kinsa na kita?
Oh, sila diri. Kasi na kita.
Kaya kinsa na kita? Oh, oh, unsa may pagkita ba, Manoy? Oh, gikan babaw. Oh, oh. Ang babae, ang ang katong naglakaw, oh, padong babaw. Padong sakay niya ang motor, padong ubos. Oh. Nya ma ma, ma to iyang gidas magababay. Nawagtangan ko no brake. Nawagtangan ko no brake, nawagtangan brake. Nahiybol. Oh, bangga. Na. Oh, pastilan. Oh. Katong bayhan na nga das makakaila ka to wala. Ha? Ah, taga Estaka. Ako konsel ka, konsel? Ah, jogging. Ako konsel ka na sa tunga, ah, tanod. Oh. Oh. Oh.
Ato na ba ibabaw? Ato na ba ibabaw ba? Baka ba
Pastilan mo ni iyahang motor dunay plate number nga ah three zero eight Golf Golf Delta mga katropa. Ang motor nining mga babay. Ang babay gisakay no? Mas patrol. Ang driver nga maoy kuan ah gisakay na sa katong uh, Mitcom Patrol mga katropa kay ah, dali na ah, nakaresponde sa diri ato mga sakop sa Minglanilla Traffic, ingon man ato mga sakop sa Minglanilla Rescue Team dinhi nga lugar. Asa Purok four no? Purok Purok four? Purok dos dai dos. Purok dos, Sitio Ingauyok, Barangay Tunghaan, lungsod sa Minglanilla mga katropa. Ah, exclusive ang X F M Cebu eighty-eight point three mga katropa sa disgrasya dinhi sa Purok dos, uh, Sitio Ingauyok, Barangay Tunghaan, lungsod sa Minglanilla. Mao na ato tong pabuton og unsa na ang ilahang ah, kasabutan, kalabutan atong driver kay matud pa ang katong ah, babae nagjogging, no, naglakaw padong nganhi sa ah, padong saka nya ang katong motor pod padong tug-ubos, hinungdan nga na highball, nawagtangan og brake matud pa. Ah, pagkawala sa brake mga tropa, dito na ni dasmag sa usa ka babae nga nag ah, jogging padulong sa katong ah, Gullas Drive sa lungsod sa Minglanilla, no? Perti daw pagka ah, dugua sa iyahang uh, naong nga bahin sa katong biktima nga ah, naigo sa motor nga na highball mga katropa. Mao ni ubay-ubay sad ang katong mga tao diri ang uh, nakiosyoso sa din taon sa diri sa lugar niya. Ato to kay ah, kani nga motor dad-on man ni sa Minglanilla Police adto man himuon ang ilahang settlement kun unsay mahitabo nini, eh, mobayad ba siya sa katong babae nga iyahang uh, nadasmagan mga higala, no? Kani lugsong man nga bahin mag uh, kuan jud ni ah delikado jud highball. Katong niagi dito mo to sunahan, katong ni Lapos Balay dito to sunahan niya kani lugar ra kuan jud ni ah accident prone area gyud ni dinhi nga lugar. Ubay-ubay na disgrasya rin, no? Daghan na. Kakatong usa dito, ay, ay, sorry. Katong usa dito ni Lapos tas balay.
Oh, na patay dito di uban.
Ha? Oh. Mani mato la daghan daghan na jud nga disgrasya diri. Kaning lugar ah, Purok dos, no? Sitio Ingauyok, Barangay Tunghaan, lungsod sa Minglanilla mga katropa. Ah, exclusive ang X F M Cebu eighty-eight point three ganina na uwahi lang ta kay do, do, na ni alarma po tas laing uh, panghitabo pod, no? Kay dunay sunog dakbayan sa Naga na naon tani mo ni ang uh, disgrasya dinhi sa lungsod sa Minglanilla. Ako gyapon yung katropa Justin Lo Yungko, maayong uh, gabi kanatong tanan. Keep safe mga higala.